Ngan ana lang ka, di ka magtarog higda. Ha? Diri oh, tarog higda diha oh. Diha, anak. Ala oy, <laughs> kabuotan oy. <laughs> Ala oy, nanoyla naman na oy. Nanoyla naman na si Papi oy. <laughs> Yan po si Papi, guys, oh. Ako na siyang gipatarog higda, mga palangga, kay pag dito lang po siya sa upuan, guys, hindi po siya makahiga ng maayos. Ayan, linagyan ko po ng isang upuan para makahiga po siya ng maayos, guys. Okay ra ka diha, anak? Hmm? Okay ra ka diha? Okay ra ka diha, anak? Kagilok sa kong ilong, anak, oy. Papi, okay ra ka diha, anak? Papi? Bless mama. Taga Santo. Wala ba ka ka-bless nako kaganina, anak? Kinahanglan doblehin og bless. Bless again. Taga Santo, kaluy-as Ginoo ang batang gwapo. Wa ka ka-bless nako kaganina diri, anak. Katong diri kaganina, anak. Wa ka ka-bless, anak. Oo anak, kay hinihingal pa man ka, anak. Tinuod gid na, anak. Yan, linagyan ko po ng isang upuan, guys, para makahiga si Papi ng maayos. Giubo imong lulo na. Paminawa, anak. Gitigaan ba nakugpan si lolo nimo ganina, anak? Pagkuha sa kwarta nga gipadari dong ready nimo, anak. O gitigaan nakog pan, anak. O anak. Para pod makatilaw sila, anak, sa atong gipalit nga pan, anak. Share our blessings, anak, no? Papi, no? Share our blessings, anak, no? Papi?
So, good morning, good morning guys. Good morning mga palangga. Have a pleasant morning sa atong tanan. So, this is Puppy's update for today's episode. Ayan, nakahiga lang po siya guys. Ayan, dito sa aking ilalim ng aking paa. Ayan po mga palangga, dahil malaki na po si Puppy, may extra na po siyang higaan. So, hindi pa po ako nakabili ng kanyang higaan guys. Dito po sa tindahan. Dito ko lang po ilagay guys. Yung kung makabili po ako ng bagong higaan, dito ko lang po ilagay. Para makabalhin-balhin siya higda mga palangga. Kay ari diri mga palangga, murag di pa gyud siya kuan guys, di na mi paarang guys kay dako na kay si Puppy guys. Di na jud siya paarang mga palangga. <clears throat> So good morning, good morning. Have a pleasant morning to each and every one of us. So ayan po si Puppy guys, binigyan ko po ng another higaan para makahiga po siya ng maayos. Ito po. Para makahiga po siya ng maayos mga palangga. Have a pleasant morning. I love you all. I love you, I love you all mga palangga. Mahal na mahal ko po kayong lahat. Ohayo gozaimasu to each every one of us. So ito lang po muna yung update ni Puppy guys ngayong umaga. Thank you for watching. Have a pleasant morning sa atong tanan. Mwah. Yan po guys. Thank you for watching guys. Ay, hinahayaan ko lang po si Puppy dito guys na makahiga ng maayos. Yan, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Have a pleasant morning.